Hi guys! Ito po ang Mr. Gummy Republic Channel. Nagbibigay tips, tutorial tungkol sa pagre-repack ng mga gummy candy, manipis, crackers, sampalok, little sweet beans, at iba pang mga kutkot. Guys, ang re-repackin natin ngayon, Jollybeans. Tulad nito guys. Yan, no? Ito ang ating re-repackin. Guys, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscribers at lahat ng mga nanonood sa mga video Mr. Gummy Republic Channel. Thank you guys! Kung magustuhan niyo itong ating mga video, gawin nyo rin para lahat tayo ay kumita. Ang re-repakin natin ngayon, Jollybeans. Ang kilo ng Jollybeans ngayong August 2024, 116 pesos. Ang 2.5 kilograms, 290 pesos. Presyong Divisoria, Manila. Ang gagamitin natin plastic, 3x4, 17 pieces na Jollybeans para sa 5 pesos. Kailangan lang guys, bibilisan natin ang ating pagre-repack nitong Jollybeans para hindi siya sumingaw at saka maging makintab ang Jollybeans natin nire-repack. Guys, kung naghanap kayo ng mga extra income, pwedeng gawin nyo rin ganitong mga pagtitinda ng mga kutkutin or kagaya nitong mga gummy candy at ialok nyo sa inyong mga katrabaho, kakilala, or mga kapitbahay. O, ganito lang guys, re-repakin lang natin at saka kung saan man tayo mga lugar, pupunta tayo sa mga palengke, hanapin natin ang mga pwesto ng mga kutkutin o lahat ng mga gummy candy. Isa lang yung mga tindahan nito guys, ng mga lahat ng mga kutkutin. Kailangan tayo mismo ang pipili ng mga bibilhin nating mga paninda para makapili tayo ng magaganda at saka kikita tayo ng maganda. Kung andito man tayo sa Metro Manila, punta lang tayo ng Divisoria Manila or sa mga palengke na malapit lang sa ating mga lugar. Ganun din, hahanapin natin ang mga tindahan ng mga ganitong mga kutkutin. O ganyan lang, kahit konti muna ang ating mga puhunan, bibili lang tayo ng mga pakalakalating kilo or isang kilo para masubok natin kung alin ang mga mabili sa ating mga lugar. Yan o. Kailangan lang pipiliin lang natin, yes, guys, or bibilangin lang natin ang ating paglalagay sa ating mga plastic na pinagre-repakan. O, ganyan lang. At saka bago naman natin ito i-sell, kailangan bibilangin muna natin kung magkano ang ating puhunan at saka kung magkano ang ating gustong tubo. O, ganun lang. Napakadali lang to guys. Kung sa mga bahay tayo, pwede natin ito i-display sa mga lamesa o kung may bintana man tayo na pwedeng pag-displayhan. Mas maganda wag natin lalagyan ng screen para kitang-kita sa labas ng ating mga kababayan. O ganun lang ka-simple nito ng pagtitinda ng mga ganitong kot-kot. Tulad nito guys ng mga Ang ating pagdi-display guys, o ganito yun. O ganyan lang, walang screen para kitang-kita sa ating mga kababayan. Ito ang ating pag-stipliran nito o pagsasabitan. Karton lang ng mga cake. Yung cake na dilaw or yung cake na pula, yung karton niyan guys, yun ang ating pagsasabitan nito para maganda tingnan. At saka magiging mabilis sa ating mga kababayan. O, yan lang ang ating pagre-repack nito. O, simple lang ang kagandahan nito. Hindi na tayo magluluto, bibilhin lang natin to at saka i-repack natin. Pwede na tayong kumita guys. Yan, no? Simpleng, basta meron lang tayong mga puhunan na ibibili ng ganitong mga, yan o ang ating masasabitan guys. Yan ang mga karton na yan. Yan, ganun lang. Kasimple. Karton lang ng cake yan. Yung cake na binibili natin. Yung karton na yan, okay, sa itapon, mapapakinabangan pa natin. O yan. Kailangan guys, sa ating display, wag natin ipapaputol itong karton para mas matagal pa natin to gagamitin at saka pagsasabitan. Kailangan lang tatanggalin lang mga stapler dyan guys pag may bumibili. O, kailangan tatanggalin lang natin yung stapler tapos sabit naman uli natin, sasabitan lang. Ganyan lang para maganda tingnan ng ating mga tinitindang mga ganitong mga gummy candy or mga kutkutin. Guys, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscribers at lahat ng mga nanonood dito sa mga video ng Mr. Gummy Republic Channel. Thank you guys! Kung magustuhan nyo itong ating mga video, please subscribe at gawin nyo rin para lahat tayo ay kumita. Thank you guys! Bye!